Lumingap ka kahit saglit sa labas ng aklatan ni Rio Alma. Lumingap ka kahit saglit sa labas ng aklatan. Langhapin mo itong simoy na sariwa sa katwiran. At lasaping taos-puso ang ihandog na larawan ng paligid na sagana sa dapat mong matutuhan. Hindi ka ba nababahing sa amag at alikabok na namahay sa pahina ng aklat mong dinudulog? Kinulaba na ang mata sa maghapong pagpapagod. Ano't wari ang daigdig kaniig ng iyong sulok. Bawat bugtong sa buhay mo'y hinahanap mo sa aklat. Bawat munting suliranin may libro kang binubuklat. Karangalan mong matawag na scholar, henyo at patas. Kahit laging ang katalik ay papel na malilibag. Lumingap ka kahit saglit sa labas ng aklatan at titigan mo ang buhay na wala pa sa limbagan. Aninawin mo ang ugat ng talahib doon sa may parang. Ulinigin mo ang ingit ng sanggol na walang duyan. Maaaring kahit saglit ay saka mo matuklasang di sa aklat napupulot ang tunay na kaisipan.